Hello mga kaprubi, mga karels, mga kapatid, mga kaupti. So nandito ngayon ang isang halimbawa ng isang kalamansi na hindi po na pruning. Kung mapapansin nyo po ay napakarami po niyang dahon at maliliit na sanga. Pero kung mapapansin nyo po is halos wala po siyang bunga. Kung mayroon man mga kaprobi ay bibihira lang at hindi pa siya malusog. So ang problema po ng kalamansing ito ay talagang terrible dahil kaya hindi siya nagbubunga dahil napansin nyo po napakarami niyang maliliit na sanga. So imbes na makapagbunga nga po siya ng maayos ay hindi na po siya makakapagbunga dahil napakarami niyang sucker katulad niyan mga kaprobi. So dapat mga yan is natatanggal para sa ganun mga kaprobi ay makapasok ang hangin at sunlight. At yung mga maliliit na sanga na yan ang siyang dahilan kung bakit hindi po siya makapagbunga ng maayos. So ang gagawin po natin dito mga kaprobi ay the same na procedure ay magtatanggal po tayo ng mga sanga. Lalong-lalo na po yung mga maliliit na sanga na yan ay hindi naman po yan magbubunga at mamamatay lang din katulad ng inyong nakikita. So mamamatay din lang siya, hindi naman siya magbubunga. So sayang naman yung nutrients na kinain niya na mamamatay din siya. So yan yung mga green na mga sanga na yan ay mga sucker po yan, yung mga tinuturo ko na yan. Dapat po ay matatanggal po yan dahil isa yan sa malakas na makipag-agawan sa nutrients na dapat sana ay mapunta sa bunga. Yun po, yung maliliit na sanga na yun ay dapat tanggalin po natin lahat yon. So kailangan po nating linisan ang puno ng kalamansi. Yan, yung mga maliliit na yan, dapat wala po yan. Yan. Kasi po malakas pong kumain po ng nutrients yan na dapat sana ay napupunta sa bunga. Ayan, tignan nyo, parang kable ng kuryente na nagkabuhol-buhol. Dapat po ay wala pong ganyan ang puno ng kalamansi. So the best na gagawin natin dyan mga kaprobi is tatanggalin. So yun lang mga kaprobi at maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay nakapulutan nyo po ng konting aral. So sa ngayon ay hindi nyo po muna makikita ang pagpropruning na ating isasagawa. At yun lang po at yun na po ang susunod na gagawin natin mga kaprobi. Maraming salamat po.